This is it, guys.
It's tasty. Yum, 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 yum.
Mukha Nakakain.
Allez, c'est bon. Oh.
Sibong. Hello, good morning, mga Sisi Loves. For today's video, I am making a fruit salad. Na guys, ang gagawin kong fruit salad, mayroon akong chopped pipino or cucumber and chopped apple. Wow, ang langaw. <laughs> Mango, tomatoes, and gumawa ako ng sauce na mayonnaise na may calamansi, black pepper, and optional ang sugar na ilagay. Depende sa ating kagustuhan. So, ito na guys, atin na ilagay ang ating pipino dito sa side. Okay, ikahilera sila lahat. And next is the apple. Uy, nausik. Nausik siya. <laughs> Nausik siya, nausik. Sorry. Don't be clumsy, mommy, ah. And the tomatoes. Dito sa side na din. And ang mango. Gamay ra ba akong sudlanan, mga ladies and gentlemen. Eh. Pwede na rin siya, ipatong na lang. I-mirror na lang siya. Ato na siya i-scatter kay gamay raman ang mangga, guys, kay medyo hindi kamahalan. So, usa ra ka buok kay wala pa nahinog ang uban. Pwede sa di isa mo buto-buto. <laughs> And pagkatapos guys is, ang last ay itong ginawa nating mayonnaise sauce. Charan! Wow! Looks masarap.
Putain.
Pucha, mapaputsa ka sa sarap nito, guys. Oh. Wala, this is it, pansit. Ano, wala na sad ang panahon ay, nag-ulan na naman. May bagyo. Ay, Diyos ko. This is it. Look at this. <laughs> Tang, tang, tang. Okay, let's do it. After, ato sa air, ipalamigan muna ng konti. This is it, guys. <laughs> Dahil ko ano, manlulunda. Tikman na natin yung ginawa nating fruit salad. Oh, cucumber. Kuha tayo sa side ng cucumber. Kuha tayo sa side ng apple. My favorite is mango ni, right ni? Ha? My favorite is Yes.
Wait, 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 wait.
Tomato, good for the cuties. Pampakinis ng cuties. Hello!
Dapat
Take a plate me alors. Ouais. Bah oui.
This one na.
Bah you.
Ah, we can eat together.
No, I take one.
Gina! Let's eat na lang. Ika na arte, magkuha ko siya plato na tilawan na ba na nato? Good. Kung lami iba.
Oh.
Sarap siya, day. Ginayin. Masarap yun. Kuha ko siya. Ito na lang. Ne.
I take a plate me, huh? I don't want to.
Ito na, I'm done. Bye-bye. So, show to them that it is good, very tasty.
Yeah. Ok là. Alors, Elle est con, hein.
Ano?
It's tasty. Nom, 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 nom.
Mukha Nakakain.
Allez, c'est bon. Oh.
Sibong, sibong.
Ouais.
<laughs>